Magandang araw. Ang ating babasang talata ngayon ay hango mula sa Romans chapter one verse sixteen. For I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes, to the Jew first and also to the Greek. May the Lord bless the reading of His Word. Dito sa aklat ng Romans, maituturing natin na ito yung isa sa pinakamahalagang bahagi ng Biblia. Bakit kamo? Sapagkat dito itinuturo sa pamamagitan ng sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma patungkol sa kapangyarihan ng Panginoon na magbago ng buhay. Kasi ang totoong pananampalataya ay patungkol po sa buhay na nabago. Yan ay patunay ng kapangyarihan ng Panginoon na magbago ng buhay. Diyan natin makikita na ang Panginoon ating sinasamba ay ang Panginoon na may kapangyarihan na magbago ng puso. Kaya dito makikita natin sa karanasan ni San Pablo na kung saan ay noong una pa man ang kanyang buhay bilang isang Pariseo, isang magaling na Hudyo na nag-aral sa salita ng Panginoon, subalit ang kanyang pananampalataya ay nandoon po nakapokus sa kanyang relihiyon, na kung saan ay kanyang tinuligsa lahat ng mga Kristiyano, ang lahat po na mananampalataya, ang lahat po na nananalig sa Panginoong Hesus. Kaya yun po yun. Kaya makikita din po natin sa kanyang buhay na kung saan ay dahil sa kanyang ika nga sa Ingles ng zealousness, dahil sa kanyang pagpupunyagi, dahil sa kanyang pan- paniniwala na ang kanyang ginagawa ay paglilingkod sa Panginoon, ang hinanap po niya at tinuligsa niya po ang lahat po na hindi naniniwala sa kanyang relihiyon. At katunayan nga ay bit-bit niya ang isang liham mula sa mga religious leaders ng araw at hanapin niya ang mga Kristiyano naruroon at sila'y kanyang uusigin. Datapwat meron pong planong Panginoon sa kanyang buhay na kung saan ay sa kanyang paglalakbay ay nagkaroon po siya ng engkwentro sa Panginoon sa pamagitan po ng isang liwanag na kung saan ay nabulag po siya sa liwanag na yaon at narinig niya ang tinig ng Panginoon. Saul, Saul, bakit mo ako tinutuligsa? Why are you persecuting me? That was the message. At yung mensaheng yun na kanyang narinig ay ang mensahe na nagbago ng kanyang buhay. At simula noon, sa halip na ipagpapatuloy niya ang kanyang layunin, ang kanyang naisin na usigin ang mga Kristiyano, siya ngayon ay naging mananampalataya at siya na ngayon ay tagasunod ng Panginoong Hesus Kristo. Kaya nga po, maalala ko po noong isang araw nung ako ipauwi na po mula doon sa Davao, sapagkat inasikaso ko po kamakailan lamang yung mga mag-aaral natin na kukuha ng kanilang D O H Massage Licensure Examinations. At uh, pagkatapos no, medyo naayos ko na po yung mga bagay-bagay doon sa Davao City, ay ako na po ay nagbiyahe pabalik po ng Gensan. At nung ako'y nakasakay na po sa bus, eh meron po ako nakatabing isang mama na tila medyo grumpy.
Um, isa pong matandang mama na medyo ano po, no, medyo masama po yung kanyang, yung kanyang mood nung time na yon, eh napatabi po ako sa kanya. At nung habang ako'y nakaupo, naramdaman ko po na kinakaugnay ako ng Panginoon. Sabi ng Panginoon sa akin, "Anak, i-share mo ang gospel sa mamang iyaan." Kaya nung tiningnan ko yung mama, sabi ko, "Panginoon, parang mahirap mag-share ng gospel sa taong ito sapagkat parang masungit eh." Kaya nga po, bilang pag-iiwas po doon sa pinag-uutos sa akin ng Panginoon, eh, nagtulog-tulugan po ako. Kaya lang po may ibang plano ang Panginoon. Sapagkat doon sa bandang unahan ng aming paglalakbay, mayroon pong isang malaking aksidente. Truck, isang cargo truck po ito, at ito po'y nakasadsad sa gilid po ng kalsada. At hindi ko po alam na ang mama palang katabi ko ay isa pong driver. Nung nakita niya po yon, nagkwento po siya. Ang dami niya nang sinabi patungkol sa pagdadrive, patungkol sa mga nangyayari, patungkol sa kanyang pan, sa kanyang assumption doon sa, sa aksidente na yaon. Kaya habang nagkukwento yung mama na ito, muli akong inimpress ng Panginoon. Sabi ng Panginoon sa puso ko, "Anak, binigyan na kita ng open door. Simulan mo na magbahagi ng magandang balita." <laughs> Kaya nga po, nung, nung narinig ko po yun, eh, sabi ko, "Panginoon, tulungan niyo po ako." Gayon nga po ang aking ginawa. Sinimulan ko po magbahagi ng magandang balita sa kanya. No? Habang nagsishare po ako, eh, bigla niya akong kinat off. Sabi niya, "Ano ba yung relihiyon mo?" Ang sabi ko sa kanya, "Sir, hindi po ako nagsishare ng aking religion. Ang sinishare ko po sa inyo kung ano po ang ginawa ng Panginoong Hesus Kristo sa aking buhay na kung saan ay kanya akong binago." Kinuwento ko po sa kanya na yung buhay ko po nung araw, isa po akong talamak na babaero. Ako po'y sinungaling, ako po ay mapagkunwari, ang dami ko po mga kasalanan. Subalit isang araw, ako ay kinatagpo ng Panginoon sapagkat habang tumatagal yung aking mga ginagawa mga bagay na yaon, eh nagkaroon ako ng kahungkagan sa aking puso. Yung kahungkagan na yon ay nagdiin sa akin na kung saan ay dumating sa punto na ako'y napaluhod doon sa aking silid. Nung ako'y nasa U P nung araw, ako'y napaluhod. At ang sabi ko, kung talagang ikaw ay Diyos, kung ikaw ang Diyos na nagbabago ng buhay, alisin mo anumang bagay na nasa aking puso, isang, isang napakaigting na kahungkagan at kalungkutan na hindi ko mapawi sa pamamagitan po ng mga relasyon, sa pamamagitan po ng mga bagay-bagay na ginagawa ko sa aking buhay. Yun lamang po yung aking naging panalangin. At alam niyo po, sa pagkakataong yaon, nagkaroon po ako ng kakaibang kapayapaan na naramdaman sa aking puso. At simula doon, ang buhay ko po ay nabago. Yung pong binahagi po sa aking katabi doon sa bus. Ang sabi ko po, hindi po ito patungkol sa reliyon. Hindi po ito patungkol sa anumang bagay na, na ginagawa natin patungkol sa Diyos.
Kasi po habang nagkukwento po ako, idinidiin niya po dahil ang kanyang kaligtasan ayon sa kanya sa pamamagitan ng kanyang gawa. Siya'y mabuting tao, siya'y nagsisimba, siya'y sumusunod doon sa patakaran ng kanilang iglesia. Yun po yung kanyang kinikwento. Subalit hindi po ako nagpatinag. Lagi kong ine-emphasize sa kanya, kung totoo man ang iyong Diyos na sinasamba at ang Diyos na yan ay nagbago ng buhay mo, then sundin mo siya. Sapagkat sa ganang akin, ang buhay ko ay binago ng Panginoon. Walang ibang tao, wala po akong ibang kinausap. Ako lamang at ang Diyos. At sa pamamagitan ng aking panalangin, tunay nga na kinatagpo ako ng Panginoon at mula noon ako'y binago niya. Kaya ako'y naririto ngayon nagbabahagi sa iyo ng magandang balita sapagkat yan po ang aking naranasan sa ating Panginoon. Kaya nga po ako'y nagpupuri sa Panginoon sapagkat habang nagkikwento po ako ng pahuli na po, hindi na po siya nakapag-argue kasi po ang aking idinidiin, yung buhay ko na binago ng Panginoong Hesus. Kaya harinawa sa inyo mga kaibigan at mga kapatid, ito'y maging magandang aral po sa atin na kung saan ay maging katulad po tayo ni Pablo, babaguhin tayo ng Panginoon. Ano man ang ating paniniwala, ano man ang ating mga nakalipas na mga kamaliang nagawa, ano man ang mga kasalanan na tingin natin na hindi kayang baguhin ng sino man sa atin, ang Diyos ay may kapangyarihan na magbago ng bawat buhay. Yan ang naging karanasan ni San Pablo at yan din ang aking naging karanasan na kung saan ay dahil sa simpleng panalangin na ginawa ko sa harapan ng Diyos, ang sabi ko lamang, kung totoo kang Diyos, baguhin mo ang aking puso at sapagkat pag ito'y nangyari, ikaw na at ikaw na ang aking susundin. Ikaw na ang maging Panginoon ng aking buhay. Tayo'y manalangin. Kaibigan, kung ikaw man ay nanonood ng video na ito at ang iyong buhay ay tila walang direksyon, ang iyong puso ay tila hungkag na hindi malaman at hindi naranasan ang totoong pag-ibig at kapayapaan. Ito ay pagkakataon upang ikaw ay magkaroon ng tunay at ganap na kapayapaan sa iyong puso. Ang Diyos ay nagbibigay ng paanyaya sa iyo. Marahil ang tanong mo, paano ko ba maisuko yung aking buhay at paano ko ba maranasan ang kaligtasan sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo? Wala ka na ibang gagawin kung hindi manalangin. Sundan mo ako sa panalangin ito at akuin mo ng panalangin ito sa harapan ng Panginoong Diyos. Panginoon, maraming maraming salamat sa kapahayagan ng iyong kadakilaan, ng iyong pag-ibig. Panginoon, humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking mga kasalanan na gawa. Binubuksan ko ang aking puso at tinatanggap si Jesus bilang aking personal na Panginoon at Manliligtas. Mula ngayon, ikaw na ang maging Panginoon ng aking buhay. Ito'y aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Manatili tayong nananalangin. Panginoon, maraming salamat po sa tumanggap kay Jesus bilang personal na Panginoon at manliligtas. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat tunay nga po na ang iyong layunin ay baguhin ang bawat puso at walang imposible sa iyo, Panginoon Amang Banal. For the rest of us, O God, na mga mananampalataya, at lalo't higit, Panginoon, sa mga kapatiran po namin na tila nanlalamig sa kanilang lakarin sa inyo, Lord, I pray that you might continue to deal with them, O God. Lord, hipuin mo ang kanilang mga puso. Ibalik mo, Panginoon, ang init, Panginoon, ng buhay pananampalataya. Panginoon, maraming maraming salamat, O God. Sa amin po mga miyembro po ng pamilya na hindi po nakakilala kay Jesus, hipuin mo ang kanilang mga puso at hayaan mo, Amang Banal, na tunay nga po maranasan po nila ang iyong kadakilaan, ibig na nagbabago ng bawat buhay. Sa bawat pangangailangan, Amang Banal, may it be financial, may it be relational, O God. Lord, anumang pangailangan niyaan, hinihiling po namin, Panginoon, na iunat mo ang iyong mapagpalang kamay upang sa gayon maranasan po nila ang iyong kapangyarihan, Panginoon Amang Banal. Patuloy lamang na kami nagpapasalamat sa inyo. Ito'y aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.